Agang dumating sa North Port Passenger Terminal sa Maynila ang mga pasaherong uuwi para sa Holy Week. Ayon sa pamunuan ng port, fully booked na ang mga biyahe hanggang sa Lunes. May ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Maris, kagaya nga dun sa mga bus terminal natin, no, nagkakaubusan na rin ng ticket para sa mga biyahe ngayong Holy Week dito naman sa North Port sa Maynila. Maraming mga pasahero ang naghihintay ngayon ng biyahe dito sa North Port Terminal sa Maynila. Karamihan, inagahan na raw ang punta rito para hindi maiwan ng barko. Marami ring may mga kasamang bata. Halos 1 hanggang 3 araw ang biyahe ng mga barko. Kaya naman kailangan daw magbaon ng ekstrang damit, pagkain at pasensya ang mga pasahero. 24 hours ang operation ng terminal. Ang susunod na biyahe, mamayang alas 4 ng hapon papuntang Dumaguete, Zamboanga at Dipolog. Weekdays may biyahe rin papunta sa Visayas at Mindanao. Pero ayon nga sa pamunuan ng North Port, fully booked na ang mga biyahe hanggang Lunes. Pwede pa rin naman daw pumunta rito pero chance passenger na lang. Narito yung panayam natin sa ilang mga pasahero.
Fully book na siya. Ngayon, nakiusap na lang kami na kailangan madala namin yung bata.
Baka po kasi malate kami. Yun po. Tsaka baka po matraffic.
Maris, kung may concern yung mga pasahero natin, no, pwede silang kumontak dun sa Oplan Ligtas Biyahe Hotline na 027890. Paalala naman dun sa mga pasahero natin, kagaya dun sa mga bus, eh, pinagbabawal po yung deadly weapons, pati na yung mga flammable at corrosive materials. Kung meron naman po kayong bibit-bitin na mga halaman at mga hayop dun sa inyong barko na sasakyan, eh, kailangan nyo pong kumuha ng mga permit para rito. Maris?
Maraming salamat, Mav Gonzales.